Ang push-ups ay kinokonsidera bilang isa sa pinakamagandang paraan upang lumakas ang katawan ng hindi gumagamit ng anumang kagamitan. At isa rin itong ehersisyo na maaaring gawin saan man at kailanman, maging sa labas man ng bahay o sa loob. Kapag madalas mong ginawa ang push-ups, hindi ka lamang makakapansin ng mga benepisyo pagdating sa pagkakaroon ng malaking muscles, ngunit ito rin ay maaaring maging paraan upang maiwasan ang injury. Kung ikaw ay kumbinsido na isama ang push-up routine sa iyong programa, o nais mo lamang maunawaan ang kapangyarihan ng simpleng ehersisyo na ito, patuloy lamang kayong manood upang tuklasin ang mga tunay na benepisyo ng paggawa ng push-ups araw-araw. Simulan na natin! Increased testosterone and reduced osteoporosis development. Habang tumatanda ang mga kalalakihan at kababaihan, ang konsentrasyon ng iba't ibang hormones ay nagsimula ng bumaba. Para sa mga lalaki, ang pinakakapansin-pansin ay ang kabawasan sa umiikot na testosterone. Habang ang mga bagong ebidensya ay nangangailangan pa ng mas malalim na investigasyon, maraming pag-aaral ang nagsasabi ng mga simpleng galaw sa loob ng standard push-up ay nagpapaigting sa produksyon ng testosterone, habang kailangan rin ito para sa malusog na katawan sa mga kalalakihan at kababaihan. Bukod pa rito, ang mga ehersisyo na gumagamit ng bigat tulad ng standard push-up ay sumusuporta sa pagkakaroon ng mas malakas na buto at pagtaas ng bone density. Ang pagtaas na ito sa bone density ay maaaring itaboy ang iba't ibang mga sakit sa buto tulad ng osteoporosis. They work out multiple groups at once. Ang push-ups ay may napakalaking mga benepisyong binibigay dahil sa katotohanan ng mga ito ay compound movements. Ibig sabihin, ginigising at ginagamit mo ang maraming muscle groups ng sabay-sabay imbis na mag-target lang ng muscles ng hiwalay. Ang compound exercises ay partikular na epektibo dahil minamaximize nito ang iyong training efficiency. Habang karamihan sa mga tao ay iniisip ng push-ups ay tinatarget lamang ang dibdib at biceps, kapag ginamit ang tamang teknik, ang push-ups ay gumagamit rin ng core, anterior shoulders, and shoulder stabilizing muscles.
Habang ibinababa mo ang iyong katawan sa sahig at ang pamilyar na burn ay nagsimulang maramdaman sa iyong muscles, ang huling bagay na iyong iniisip ay ang maraming muscles na iyong ginagamit. Ngunit ito ay isa sa pinakaunang benepisyo ng push-ups. Kapag ginagawa mo ang ehersisyo na ito, literal na bawat major muscle sa iyong katawan ay iyong ginagamit upang gawin ang paggalaw na ito. Ang major muscle groups tulad ng iyong biceps, core muscles, triceps, anterior deltoids, and lower body muscle groups ay ginagamit upang suportahan ang iyong katawan sa paggawa ng movements. Itinuturing bilang kabilang sa compound exercise, ibig sabihin maraming muscle groups na ginagamit, sinasanay mo ang iyong pinakamahalagang muscle sa iyong buong katawan. Naisip mo na ba kung bakit ang isang standard bench press ay di hamak na mas madali kumpara sa standard push-up? Ito ang rason. Save time while cultivating a strong body. Nang isinagawa ang surveys upang alamin kung bakit ang isang individual ay mas hindi nag-ehersisyo, ang pinakakaraniwang sagot ay ang kakulangan sa oras. Tayo ay namumuhay sa busy na buhay at habang ang pag-ehersisyo ay kailangan para sa malusog na katawan, ang aktibidad na ito ang pinakakaraniwang tinatanggal sa pang-araw-araw na listahan ng mga gawain. Kahit na maaaring wala kang oras para sa traditional na strength training o cardiovascular workout, kung mayroon kang 5 minuto, maaari mong makuha ang full body workout gamit lamang ang push-ups. Gusto mo bang magdagdag ng variation sa mabilis at malakas na ehersisyo na ito? Gumamit ng iba't ibang hand and feet placements upang i-target ang muscles mula sa iba't ibang anggulo na sumusuporta sa mabilis na pagbuo ng lakas at paglaki ng muscles. They are a measure of cardiovascular health. Kapag mas maraming push-ups ang gawin mo, mas malaki ang tiyansa na mayroon kang mas magandang cardiovascular health o kalusugan ng iyong puso at mga ugat. Ang isang pag-aaral noong 2019 ay natuklasan na ang mga kalalakihan na kayang gumawa ng at least 40 push-ups sa loob lamang ng 30 segundo ay nagkaroon ng kapansin-pansing mas mababang risk ng pagkakaroon ng mga problema sa puso at mga ugat, kasama na ang atake sa puso at heart failure, kumpara sa mga kalalakihan na nakagawa lamang ng mas kaunti pa sa 10 push-ups.
Prevent lower back injuries. Mayroon lamang mga iilang injuries na kasing hirap ng lower back injury. Ang mahalagang parte na ito ng iyong katawan ay sumusuporta sa bawat galaw. Kaya kapag ito ay nasira o nagkaroon ng injury, maging ang pinakasimpleng gawain ay maaaring maging sobrang masakit. Ang push-ups ay ginagamit ang iyong buong torso upang pagtibayin ang bawat galaw. Sa pamamagitan nito, mas pinapatibay mo ang mahinang parte ng katawan na ito. Sa pagkakaroon ng lakas sa partikular na parte na ito ng iyong katawan, pinapalakas mo ang muscles na responsable sa pagpapababa ng lower back pressure na kailangan upang iwasan at pagalingin ang lower back injuries. Improve your posture. Maging nakaupo ka man sa harap ng computer buong araw o binabalewala mo lang talaga ang mga rekomendasyon ng iyong ina o mga guro, ang hindi tamang posture ay maaaring sirain ang iyong kalusugan at comfort habang ikaw ay tumatanda. Ang isa sa pinakakaraniwang rason para sa kakulangan sa tamang posture ay ang mahinang core muscles. Upang magkaroon ka ng tamang hold sa iyong mga balikat at likod, ang iyong buong core ay dapat magkaroon ng sapat na lakas upang suportahan ang vertical positions. Habang ang push-ups ay ginagawa ng tama, ang muscles na responsable para sa pagsuporta sa posture ay pinapalakas. Bukod pa rito, habang regular kang gumagawa ng push-ups, ang iyong katawan ay natural na mapupunta sa tamang posture. Ito ay isa sa pinakamagandang benepisyo ng push-ups. They are a functional exercise. Ang functional training ay nandyan na sa loob ng maraming taon, ngunit ito ay naging popular sa mga nakaraan. Ang push-ups ay napakagandang functional exercise. Gumagawa tayo ng mga bagay sa buhay na nangangailangan ng parehong paggalaw tulad ng push-up, tulad ng pagtulak sa isang bata sa swing at pagtulak sa pinto upang buksan ito. Protect your shoulders from injury. Isa sa pinakamasakit at karaniwang injuries para sa mas matatandang individual ay ang rotator cuff injury. Habang ang level ng pagkalala ng injury na ito ay base sa napakarami at kakaibang pangyayari at sitwasyon, ang pagprotekta sa mahinang parte na ito ng iyong katawan ay dapat na maging prioridad.
Ang standard push-up ay napatunayan na bilang isa sa pinaka-epektibong mga paraan upang protektahan ang iyong shoulder joints mula sa injury, lalo na sa mga mas matandang adults. Dahil ang push-ups ay nagpapatibay sa muscles na pumapaligid sa rotator cuff joint, ang parte na ito ng iyong katawan ay nagiging malakas at nilalagay sa kondisyon na nababagay para sa iba't ibang paggalaw. Sa pamamagitan ng pagsuporta sa lakas at kalusugan ng primary at secondary shoulder muscles, ang tiyansa na magkaroon ng masakit na injuries ay di hamak na bumababa. They improve upper body strength. Ang push-ups ay magandang ehersisyo para sa pagpapalakas ng iyong itaas na bahagi ng katawan o upper body. Kasama na rito ang dibdib, biceps, triceps, mga balikat at itaas na bahagi ng likod. Makakatulong ito sa iyo hindi lamang sa pagkakaroon ng kaaya-ayang itsura, ngunit sa pagkakaroon rin ng malakas na kumpiyansa sa sarili. Increase whole body muscle definition. Sa lahat ng galaw sa isang push-up, kumukuha ka ng malawak na array ng primary at stabilizing muscles. Kapag mas maraming muscle mass ang ginamit sa isang strength training exercise, mas malakas ang produksyon at paglabas ng specialized hormone na tinatawag bilang HGH o Human Growth Hormone. Bilang isang lalaki o babae, ang iyong katawan ay naglabas ng malalaking konsentrasyon ng specialized hormone na ito upang suportahan ang natural na paglaki ng iyong buong katawan. Ngunit habang ikaw ay tumatanda, ang natural na paglabas ng HGH ay humihina na nagpapahirap sa pagpapalaki ng muscle para sa mas matandang adults. Sa pamamagitan ng paggamit ng malawak na klase ng muscles, ang produksyon ng HGH ay nahihikayat, na siyang tiyak na nauuwi sa muscle hypertrophy o paglaki ng muscles. Upang ma-maximize ang mga benepisyo ng push-ups, kailangan mong isama ang ehersisyo na ito sa iyong regular na strength training program. They are empowering. May isang bagay na nagbibigay ng pakiramdam ng kapangyarihan o lakas sa push-up. Pinapalakas ka nito, nagbibigay ng malakas na kumpiyansa sa sarili, at dahil dito, mas kaya mong gawin ang iba't iba at maraming mga bagay. Ang katotohanan na kaya mong itulak ang iyong sariling bigat ng katawan paitaas at panatilihin ang ganitong posisyon ay napakahusay na at isang bagay na dapat gustuhin nating gawin.
Muscle stretching for health and vitality. Isa sa pinaka hindi pinapansin na benepisyo ng paggawa ng push-ups ay ang pag-unat o stretch na binibigay nito sa iyong biceps at mga muscles sa likod. Habang ibinababa mo ang iyong sarili sa floor, ang iyong mga muscles sa likod ay nauunat. At habang binubuhat mo naman ang iyong sarili paitaas sa iyong panimulang posisyon, ang iyong biceps ay tuluyang nauunat rin. Hindi lamang nito pinapaganda ang iyong flexibility na umiiwas sa injuries, ngunit ang iyong well-stretched muscle feature ay isang solido at nakakapang-akit na itsura. Improves sports performance. Ang push-ups ay karaniwang isinasama sa mga ehersisyo upang makatulong sa shoulder rehabilitation, pagandahin ang iyong awareness sa paggalaw ng iyong katawan sa espasyo, at muscle co-contraction para sa iba't ibang joint stability. Napatunayan na ng mga pag-aaral na ang mas pinagandang joint stability, lalo na sa pamamagitan ng core, ay kailangan para sa magandang athletic performance. Can help boost metabolism. Kung ang iyong goal ay weight loss, ang pagsali sa strength training activities tulad ng araw-araw na push-ups ay maaaring makatulong sa pagpapaganda ng iyong metabolism. Sa katotohanan, ayon sa isang pag-aaral, ang 10 linggo ng resistance training ay maaaring magpataas sa iyong resting metabolic rate at makabawas ng mga taba sa katawan. Increase blood circulation. Habang ginagawa mo ang push-ups, pinapaigting nito ang iyong metabolismo, kaya naman pinapaganda rin nito ang sirkulasyon ng iyong dugo. Ito ay mahalaga dahil ang dugo ay nagdadala ng oxygen at mga sustansya sa iyong muscles at iba pang mahalagang organs para makapagtrabaho ang mga ito. Ito ay isang mahalagang bodily function na hindi dapat mapabayaan. Ang magandang sirkulasyon ng dugo ay magbibigay ng pagkakataon sa iyong puso at mga baga na maayos na magtrabaho at ng mas efficient. Makakatulong ito sa iyo sa paglaban sa maraming potensyal ng mga sakit. Siyempre, ang proseso rin na ito ay tumutunaw ng mas maraming extra calories para sa iyo, na isang bonus. Ang push-ups ay nagbibigay ng napakagandang mga resulta, mas maganda kumpara sa maraming kahalintulad na ehersisyo. Nagustuhan niyo ba ang aming video? Ano pang hinihintay nyo? Kayo'y mag-like and subscribe na. At syempre, huwag niyo rin kalimutang pindutin ang notification bell para sa agarang updates. Muli kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!